Hello po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. Real talk po muna tayo. Alam niyo po ba na nung unang dating ko dito sa South Korea, nagkaroon po ako ng culture shock? Kung ano po yan, magugulat po kayo. Dito, only in Korea lang po itong mga <laughs> bagay na to. Kasi nung unang dating po ako dito sa South Korea, in-enroll na kagad ako ng husband ko sa Korean class. So, nag-a-attend ako ng Korean class. So, may mga kaklase po kami sa Korean class na iba-iba yung lahi. May mga Pilipino, Nepalese, Pilipina, iba-iba po yung lahi kapag nag-aaral kami ng Korean. Pagkatapos, nagulat po ako na yung isa nating kababayan, may asawa po siyang Koreano, pero meron jowa siyang ibang lahi. So, yun po yung totoo namang na culture shock ako na, ha? Bakit may boyfriend siya? Ay meron siyang asawa. Ang alam ko may asawa siya. At ang nakakagulat pa dito, alam ng teacher na magjowa sila. At alam ng teacher na may asawa siyang Koreano. Wala pong <laughs> nagagawa. Kasi po yung mga Koreano dito, sobrang, hindi ko alam kung sobrang busy nila sa trabaho or hindi sila aware sa mga ganyang relationship. Basta wala silang pakialam kung anong ginagawa ng mga asawa nila. Basta sila trabaho lang ng trabaho. Tapos yung mga kababayan po natin, iba-iba din yung reason nila kung bakit sila nangangabit. So bakit sila nagbo-boyfriend kahit meron na po silang asawang Koreano. Pagkatapos, ang pinaka maano pa dito, harap-harapan. Yung tipong ikaw na lang talaga yung mahihiya sa ginagawa nila. Yung hindi ka pwedeng magtanong dahil kapag nagtanong ka, etsapuwera ka. Parang ikaw yung negative vibes sa kanilang surrounding. So, dito ko lang po yun na-experience dito sa South Korea. Kasi sa Pilipinas, kung kayo ay kabit, talaga namang todo tago tayo. Wag lang malaman ng ibang tao na may kabit o nangangabit kayo. Pero dito sa South Korea, harap-harapan po. Yung tipong ikaw na lang yung mahihiya sa ginagawa nila. Yung tipong hindi ka pwedeng mag-question sa mga ginagawa nila or hindi ka pwedeng magbigay ng advice or kontrolin or magbigay ng comment sa ginagawa nila. Kung hindi, ikaw pa yung masama. So, yan po. Dito lang po yan sa South Korea. So, kung kayo po ay pupunta dito sa South Korea, wag na po kayong magtaka kung may mga ganyang situation kayong makikita dito sa South Korea. Normal po yan dito sa Korea.